Dumating na yung bag na binili ko kay Ettan, yung backpack niya. At yung nirequest niya sa akin na yun na yung bag niya sa school. So, sa Shopee ko lang din binili. Ang layo. Ang akala ko dito lang sa Metro Manila. Siya, imported. Paborito niyang Roblox na backpack. Oh, siya talaga nag-request nito. Pati yung kulay. So, dalhin ko ito mamaya siya na magbubukas. Ito yun. Ito yung binili ko. So, bubuksan ko sana. Kaso, dadalhin ko na lang mamaya sa bahay para siya ang magbubukas. Kung ano yung reaction niya. Okay.
O, bakit ka umubo? Mag-shirt ka muna dun.
Eh, walang viewer. <laughs> Ano ba yan? Walang, ano, walang brief?
Oh, sige, sige. Bubuksan na natin. Bubuksan na ni Ettan. Ay, naku naman. Ubo na naman. Oh, kunin mo yung gunting. Gunting. Kunin mo yung gunting doon.
Hindi na yan makatulog eh. Dapat siya yung maggupit. Siya yung maggupit. Ha? Sabi mo ganun.
Oo. Please!
Basa ka sa ulan?
Kasikot mo ko. Yan o, buksan mo na. Dandahan ha, baka masama yung ano. Yung mat yung matulis.
Tanggalin mo nga yun, be. Mal.
Hmm?
Tanggalin mo yung ano ni Talia.
Sige. Lagay mo. Lagay mo. Lagay mo.
Surprise!
Yay! <laughs> Alas, talyo. Wala pa, hindi pa dumating.
Okay, tatay.
Wow! Ganda.
Open mo na. Hug.
Yan o.
Hug, tatay.
Ah. Ayan, ito yung in-order niya. Roblox na bag. Backpack para sa school. Ay, si tatay nakikiagaw din.
Hala, gusto niya rin. <laughs> Hala, gusto niya rin. <laughs>
Di meron ka
Yan, ang paboritong backpack ni Ettan sa kanyang school. Oh, yan na itong gagamitin bukas. Paborito mo yung bag? Yung Roblox? Ba?
Yung sky yung Roblox.
O, Roblox?
Ako, meron yung sky.
Hmm. So, ingatan mo yung Roblox mo na bag, ha?
Opo.
Uh, ano masasabi mo kay tatay? Ha? Ang ganda pala ng Roblox. Di ba? Ang galing, oh.